Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako po si Tito Noy's Vlogs. Sana <laughs> nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. Yung Tuesday po kasi, meron po akong vlog, yung premiere ko po about dun sa Basaan Wata-Wata po. So ako po ay nabash din po, mga kababayan ko, kasi ang sabi ko po is tradisyon po yan, hindi yan mawawala. Sa bagay, tinanggap ko po yung bash ng mga nagko-comment po. Okay lang po. Kasi pag napikong ka sa YouTube po, pag nagko-content ka, mapikong ka, ay hindi ka bagay sa YouTube. Tatanggapin ko po yun. Mamaya babasahin ko po yung banat sa akin, mga kababayan ko. Ito muna po ah. Eh, si Mayor Zamora po, pinatawag yung si Lexter Castro ba to? AKA Boy Dila, mga kababayan ko. Kasi yung unang interview sa kanya na ang sabi niya, bakit bawal ba ang dumila? May ordinansa bang pag nilabas ang dila, ganun ganun. Ang problema kasi kay Lexter Castro, eh nagpost pa siya, nang iinis pa siya, kaya ganun siguro ang banat sa kanya kasi pinagbabantaan pa ang buhay niya, mga kababayan ko. Eh, hindi natin masisisi ang mga netizen, eh naasar kay Boy Dila, kay Lexter Castro, kaya ganun siguro ang reaction ng mga ibang kababayan natin. Eh, nagsorry nga si Boy Dila na umamin. Ayan, ang sabi rito, nagsorry na ang viral lalaking binansagan Boy Dila na umani ng batikos dahil sa ginawa niyang perwisyo sa ilang motorista sa Wata Wata Festival sa San Juan City, mga kababayan ko. Hinarap ni Mayor Zamora, mga kababayan ko, si Boy Dila, Lester ang tunay sa buhay. Ayan, nag-sorry na po, mga kababayan ko. Huwag mo na uulitin yon. Pinagtanggol ka ni Mayor, tapos, nag-post ka ba na, ano, di nyo kaya, eh, pesta yun eh, di huwag kayong ano. Ano sinasabi ni Lexter Castro, kaya, ano na lang, next year, siguradong lalabas ka naman eh, mamamasa ka rin. Mag-ingat ka na lang. Di ba? Mabuti na lang iba, walang mga sandata eh, kung may nangyari dati nga dyan eh, way way back eh, may namaril ata dyan, mga kababayan ko. At ito pa, mga kababayan ko, system. As, ano, nirequest to ng aking kaibigan taga Singapore, si A-Heart Purple. Mga kababayan ko, Yung iba kasi mga kababayan natin na dumadaan sa San Juan, siguro baka bagong salta lang or what. Naawa ko doon sa isang, I think single mom siya mga kababayan ko eh. Schedule po siya for interview. She's going to Europe. Bandang San Juan po yon. And then, nakapostura po siya kasi interview tsaka ibibigay mga original documents mga kababayan ko. Nagkataon naman, ang schedule po is June 24. Eh, pesta po sa San Juan po noon. Ang nangyari po, binasa po siya talaga ng todong-todo. Ang dala niya pong envelope is brown envelope lang, hindi po plastic envelope. Yung brown envelope dapat na ilagay doon sa plastic envelope mga kababayan ko. Basa po ang mga dokumento, ang original documents ni ma'am, yung single mom. For interview ng mga kababayan ko, kaya eh sana naman yung opisinang yon, pagbigyan naman siya, i-reschedule yung interview. Wala. Mapipigil ba natin yan? Yung pestang yan. Hindi natin masisisi rin yung ale na hindi niya alam na pesta para sa San Juan, yung June 24 mga kababayan ko. Kaya nabasa siya, pati mga dokumento niya mga kababayan ko, nabasa rin. Siyempre, na disarray na yon. Na, kasi nabasa nga po, di ba? O pag ang tissue paper na sobrang basa, eh talaga mag-i-scatter yun. Kasi manipis sa papel lang yung mga kababayan ko. At saka yung dokumento ni single mom, eh wala, nabasa talaga eh. Brown envelope pa naman eh. Wala tayong ano, hindi pa pwede magreklamo. Nagreklamo ata siya sa mayor's office. Ewan ko lang kung anong magiging resulta mga kababayan ko. Kaya wala eh. Ito naman ang banat sa akin mga kababayan ko. Ako'y, sige, tanggap ko po mga kababayan ko na ako'y binatikos mga kababayan ko. Ito ang sabi sa akin ha. Ito ah. Ang sinabi sa akin is, ano yan sinasabi mong tradisyon na hindi na pwedeng baguhin? Pwede yan tradisyon lang ang Katoliko at hindi yan tradisyon o ibang reliyon. Kaya kita mo tahimik ang nasa simbahan. O naandun na ako mga kababayan ko. Eh ilang taon na ba ginagawa yung basaan dyan sa San Juan yung wata-wata? Hindi po 10 years, hindi po 50 years, o almost 100 years na po ginagawa yan ng mga taga San Juan, mga kababayan ko. Eh correct nyo na po kung mali po ako ha. Kasi mag 100 years na po ang San Juan, di ba? Eh kaya alam po kasi yung ibang revelers dyan, yung mga nag-celebrate ng pesta, di ba? Eh, hindi kasi buong pinanood yung ano eh, yung video ko mga kababayan ko. Ang sabi ko, pwede mong mambasa.
Kaso, huwag naman yung aabasuhin. Eh, yung mga kotse nga eh, dumadaan, niyuyug yung mga kababayan ko. Oh, parang tinatapik pa yung mga sasakyan. Sinabi ko po yun sa video na huwag naman ganon. Eh kasi hindi pinanood eh. Ang pinanood lang kasi, maybe the 10% or the 20%. Pero okay lang yung mga kababayan ko. May isa pa. Kaga, tut! Yan sinasabi nyo na umiwas na lang na dumaan sa San Juan. Yan, Aurora Boulevard ay National Road. Yan, hindi dapat isama yan sa mga lugar na pwedeng mambasa ng lagay ng lugar na pwedeng mangbabasa katulad ng ibang lugar. Eh siyempre mga kababayan ko, ang Aurora Boulevard may part po ng San Juan yan. Geography naman. Eh siyempre, magbabasa rin yung mga tao yan. Eh part ng San Juan, yung papuntang ang Maynila kasi. Oh, matindi dyan sa may N. Domingo, San Juan po yan. Oh, eh kasi, hindi nanonood ng buo, wala, ano lang. Sumilip lang sa bagay. Salamat sa panonood yung mga kababayan ko. Yung mga nambas sa akin. Okay lang yun, hindi ako mapipikon. Kaya lang, tapusin niyo muna ang video, panoorin ang buo mga kababayan ko. Oh, kaya ang sabi ko, yung nakaraang vlog ko yung last Tuesday, na pag wala namang importanteng lakad, huwag kayo dadaan sa San Juan pag June 24 mga kababayan ko. At kung dadaan kayo mga kababayan ko, katulad doon nangyari sa kay single mom, kung may mga dalang dokumento, isealed nyo ng plastic. O, tsaka yung mga dumadaan naman na nagdi-deliver, isilyado nyo yung mga delivery nyo. Kasi siguradong ano yan eh, babasain kayo niya mga kababayan ko eh. Kaya nga tradisyon eh. O, hindi naman, wala naman putol ang celebration pag sumapit ng June 24 sa San Juan, ay basaan niya, pesta nga, festive, piyesta po mga kababayan ko. Bakit? Ang pesta ba sa Quiapo mapipigilan natin? O sige, sinong taong pwedeng pumigil ng pesta ng Quiapo? Kada January 9, tama ba yon? O di ba? Milyon ng tao dyan, sino pwedeng pumigil? Ayun, dadaan ako dyan sa Quiapo, kailangan, hindi matuloy yung pestang yan. Sa Quiapo, o. Mapipigil nyo ba? O, yung Sinulog Festival, mapipigil nyo ba? Mga ganyan. O kaya nga, huwag na kayo muna pupunta sa schedule na yon, particular pag June 24, next year, 2025, eh, mag-ibang ruta na kayo. Huwag kayong dadaan sa may Aurora Boulevard, San Juan, umikot na lang po kayo. O, if you're going to Manila, mag Quezon, Quezon Avenue na lang kayo. Kung taga Quezon City kayo. Eh talagang babasain kayo at babasain eh. Eh yung iba nga dyan eh, ang kawawa yung mga nasa jeep lang, nagko-commute lang. Talagang pinapasok sila. Dapat siguro talaga, ang San Juan, Pag may ganyan na pesta, wala nang pasok ang mga opisina at saka gobyerno. Eh siyempre, makikisama rin ang mga opisyal ng gobyerno ng San Juan. Eh mamamasa rin sila. O, iba na lang magrota kayo kaya doon sa mga nag-bash, salamat sa inyo. At least nanood kayo mga kababayan ko. Hindi ako mapipikon. At doon naman kay Boy, sorry ha, kay Lexter Castro, ay magtanda ka na rin. Yung una kasi parang, di ba, nandila ka. Eh, ganun. Pinagtagol ka ni Mayor Zamora. Bakit? Nasa, ano ba? Nasa batas ba ang mandila? Bawal ba ang mandila? Ang problema kasi kay Lester, ilang beses siya nag-post na nangiinsulto pa. O kaya siguro, binagbantaan ka na. O wala tayong magagawa, mga netizen yan eh. At kay single mom naman, sana pagbigyan siya ng opisina na yung schedule for interview niya last June 24, sana i-reschedule. Eh, ang problema, yung mga dokumento, kukuha na naman ng panibago, mga original. O, hindi, ano na, makiusap ka na lang at pakiusapan mo na lang si Mayor Zamora na tulungan ka para ma-interview ka ulit at saka ma-recover or maka-produce ka again ng mga original documents, mga kababayan ko. At doon sa mga nag-bash, maraming salamat po sa inyong lahat ha. Salamat po. Ang shoutout ko na lang po ay si Oxystab. Ano, kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Diyos ko, andito lang kami sa likod mo ha. Wala na naman <laughs> yung papel ko. Binabati ko sila Ate Ruby, taga Caloocan, ayoko ng ano. Caloocan, taga Hong Kong, taga Macau, taga Taiwan, taga Laguna, taga Taguig, Quezon City, taga Manila, Middle East, taga Europe, taga USA, taga Africa, Australia, mga kababayan ko. Again, mga kababayan ko, tayo ay nasa free country. Pwede po tayong magpahayag na ating sariling opinion, mga kababayan ko. Yung opinion ko, ito ngayon, sarili ko opinion po ito. Hindi sa mga nagbabash naman, ay di gumawa kayo sariling channel nyo po, mga kababayan ko. Ang YouTube po, pinagbibigyan po tayo, pero may restriction ng YouTube. Hindi pwede pong magmura sa YouTube. Hindi pwede manglait sa YouTube. O depende na lang kung anong klaseng topic ka. Ganun na lang. Maraming salamat doon sa mga nanood, mga kababayan ko. At ako'y hindi titigil. Kasi ako naman eh, ang vlog ko po, ako'y namumuna po ako. Ako hindi naman perpektong tao. Nagkakamali rin po ako, mga kababayan ko. Alam niyo yan sa mga kaibigan ko dyan. Kaya pagbubutihin ko rin ang pagbablog ko. Baka minsan siguro nakakasakit din ako na hindi ko alam. O may mga pagkakamali rin akong nababanggit na hindi ko rin alam. Eh, wala naman perpektong tao eh. Kaya mga kababayan ko, itong issue sa wata-wata na to, ano na lang, Magpasa kayo ng ordinansa, Mayor Zamora. Ang problema, hindi naman nasusunod. Di ba? Basta mag-iingat na lang kayo. O, ulitin ko, sa June 25 next year, kung walang importanteng ano naman, lakad, or may lakad nga kayo, umiiwas kayo sa lugar na yan, sa San Juan, mga kababayan ko. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Bye!